Hello, hello po. Si Tita Maxie ito ha. Ah, nakakalungkot, ang daming nagagaya sa akin. Ngayon meron na naman bago. Kahapon meron na naman bago. <clears throat> Bakit kaya, bakit kaya sila kayo yun, na, yun sa akin? Ah, bakit ayaw niyo gamit yung mukha niyo? O ayaw niyo gamit yung tindahan niyo? Ah, bakit ah, ginagaya niyo ang pangalan ko, video ko? Kahap ngayon bago, hindi ba? Mukha ko ba?
Oo, Tita Maxie.
No? Pakita natin kaya rin.
Meron pa ba?
O, ba, cellphone mo kasi hindi ako pwede gamit cellphone ko pakita.
Wait lang, tignan ko.
Oo, oo. Yun hindi legit sa atin.
Oh.
Oo. Hindi mo mala hindi ito, hindi ito. Yung kan kanina yun na.
Ah, kay Inday.
Ah.
Kay Inday yan. Yan din, parehas lang din.
Ito, oh. Ay, nawala.
Yan.
Ito po, ginamit ang pangalan ko, Tita Maxie, dalo, double X.
Yan double.
Tapos hindi ang picture ko, yung mga matatanda, ah, ginagamit ng ah, nasa simbahan sila, no? Okay lang ito kasi kanina meron isa talaga mukha ko. Tapos tinagay nila ng, ng mga sa ibang cellphone o rin. O, ganun na lang, bayan mo na sila. Bukas po, makaalay tayo. Umpisa bukas po. Ngayon, nakaalay yung bagong namatay o before three years, eh, before three years, ngayon makaalay sa mga loved one natin. Halimbawa, ah, ah, bagong patay lang. Pero pag yung three, three years, four years, five years na, bukas umpisa twenty-five hanggang, eh, eighteen hanggang twenty-five. O kaya iba naman gusto nila September one hanggang September one lang. Kasi September two, the impi, uh, im, uh, yun, uh, sasarado, sasarado na yung pinto, babalik na sila sa purgatory. So hanggang September one lang tayo makaalay. Ang daming nagtatanong bakit tayo makaalay. Kasi mga friend natin sa bahay, gutom. Pak every year, isang beses lang pakain natin, pero kailangan we have to use incense. Itong incense, lahat na pakain, ah, lalagay mo ng incense para kakain sila. Then yung, yung, yung tingi na incense, pwede. Ito ang incense ga-, gagamit natin. <clears throat> Ah, marami kasi, ito po.
Oh, ito incense. Ang incense, itong pulang-pula, may gamot, yan ang sisindi mo. Itong kahoy ang lalagay sa sa incense holder, no? Itong kahoy ah, kasi iba bumili. Ma'am, ba, ah, Tita Maxie, bakit hindi makasindi? Ang sindi nyo kasi kahoy eh. Hindi kahoy po. Ito po ang sinisindi nyo, yung incense po. Ha? Yung kahoy ang lalagay sa incense holder. Okay po, ha? Kailangan natin incense. Tapos bukas, kung mag-aalay tayo, bukas umpisa, mag-aalay tayo, eighteen to twenty-five, pwede na tayo. Bukas mag-aalay ako sa tindahan kasi bukas is July fifteen. Yan ang the moon is malaki, sobrang laki, and natatakot tayo sa high tide po. Bukas ang mataas na high tide po. No? <laughs> Ah, mataas ang high tide natin. Pag sa Chinese, takot tayo sa high tide kaysa takot tayo sa multo. Mga Chinese sasabi ng ganun. Huwag ka magtakot sa multo, tatakot mo high tide. Kaya bukas ang high tide ay pinakamataas. Uh, last year or last two years, every, buti walang typhoon nga eh. Uh, last two years, may typhoon, ang taas ang high tide, no? Kaya takot kami yung mga items sa taas namin kasi takot kami ma-high tide po, no? Bukas mag-aalay tayo, maram, ah, panood nyo yung uh, alay ng Ghost Month ni Tita Maxie, no? Ah, panood nyo sa TikTok o sa YouTube, no? Kasi marami nagtatanong, paano, paano, paano. Papakita ko sa inyo. Pero bukas, umaga, makyun kami. Bukas umaga, makyun kami, mag, mag live kami. Papakita sa inyo paano kami nag-alay uli. Tapos magla-live din kami po, ha? Okay? Ah, ito po. Ah, umpisa ha, marami nagtatanong. Ah, ilan incense gagalaw bibili natin eh, i, eh, i, igagamit natin. Halimbawa, may ta- damihan nyo, damihan nyo. Mga ito, kunin mo ng one-fourth, no? Tapos, ah, pag may second floor ka, bodega, ah, sa pagtatawag mo, ah, mga kaibigan, baba na kayo, dito tayo makaalay sa inyo. Sa kusina, sa C R, pupuntahan nyo, pa, parang, parang may friend ka sa bahay, sabi mo, lumabas kayo, dito kayo sa, ba, sa labas, makaalay ako sa inyo. Yan po ang importante na pang-alay po, no? Ah, Kailangan pa, parang friend siya sa bahay. Sabi mo, lumabas kayo, papakain ko sa'yo. Sinabi ko na friend ko dito sa tindahan, papakain ko sila bukas po. So, mamaya mag-grocery na ka kami, bibili lang biscuit, soft drinks, ganun-ganon. Pero wag lang pansit, wag tayo mag-alay ng pansit. Okay? Tapos marami nagtatanong kasi, oh, panood nyo yun alay ng Tita Maxie. Ito, handa nyo. Ah, magtatanong tayo, tapos na ba tayo kumain? Tapos na ba kayo kumain? Pag sinabi niya, pakbaksak to, pag ganito, ibig sabihin, hindi pa sila tapos kumain. Pag ganun po, hindi pa tapos. Ganito, hindi pa tapos. Ang tapos na sila kumain, yun upside down. Okay? Pag wala kayo, sa pera kayo magtingin. Kumuha kayo ng pera, lalo na yun sa mga probinsya, sa other country, kunin niyo pera niyo, yun hindi pareho. O ito, twenty pesos, eh, sampu, na hindi pareho.
Pang General ng mga bracelet namin.
O, yan ang okay. Isang tao, o, yan, isa.
Lahat
O, yan ang hindi na ah, pareho ang yes. Pag pareho po, pag pareho na pera, mukha, hindi pareho. Yan ang gagamit nyo kung kumain na kayo po, no?
Wala kaming training ng mga Na ano lang, wala.
Ito ang upside down. Ito po yun incense holder.
Eh, ano, may piyaw. Maybe.
Lalagay mo ng pera, tapos bigas, isasak nyo dito.
Oh, gold plated lang lahat yan. Sa gold store, meron yan.
Pero isa everyday, isa.
Wala nga silang
Pag bukas, ah, pag maraming problema, tatlo. Pag bukas, mag-aalay kayo, damihan nyo lang po, ha? Ito po ang incense. Ito ang incense holder. Tapos ito ang tatanong. Ngayon, kailangan kandila. Bumili kayo ng kandila, ganito lang. Ganito po, ha? Huwag yung malaki. Ang tagal.
Gamitin mo yung ano niya.
Ganun lang. Ganun lang po. Iyo mo sa gitna. Panood mo yung YouTube ko, ha, and TikTok. Paano ako nakaalay po, no? Tapos nagtatanong din, ito po. Ito, mag-aalay tayo bigas kasi kanina bumili ako sako. Ang bigat eh, hindi ko mapakita sa iyo na sako. Dahil, pakiinit lang yun. Silo, ha? Ah, ito po, ang bigas, nalalagay mo ng coins. Ang bigas, pagtapos ng alay, lulutuin natin everyday, ha? Huwag niyo itago, i- ay, gagamitin natin. Sila nagtatago. Alam mo yung mga saint, mga friend, mga friend, pag pumunta dito, ano po? May problema?
Part-part lang.
Oo, sige, sige. Ah, Ah, ang bigas po, mga friend natin, inaalay natin, tinatago niya din, may story yan eh. For one year, para next year, may, may, hanggang next year may kakain. Kasi every year, hindi ba, nakaalay tayo. So, pag na, pag naalay na tayo tapos, mga binabudget nila hanggang isang year, mag-aalay ulit tayo, no? Itong bigas,